Yan, isang magandang umaga sa inyo mga kamamaw. Napaka-special ng araw na to mga kamamaw dahil eto na. Eto na yung mga inaabangan ng mga tao, ng mga nanonood at ng mga manonood. Alam ko magiging interesado kayo dito sa ating vlog for today. Yan. May pupuntahan si Kamamaw. Importante ito mga kamamaw, para sa inyo to. Talagang ginawa ko yung vlog na to is para sa mga taong nangangarap makarating dito sa Canada. Yan. Siyempre may i-interviewin tayo si ate. Si Ate Eva Ruth. Siya, at kung napapansin niyo mga kamamaw dun sa Facebook ko, lagi ko siyang sinusuportahan pag may mga pinopost siya na mga hiring sa dito sa Canada usually. Hindi lang sa Saskatoon, all over, iba-iba rin. Meron din may US din ata si ate, meron din siyang Australia. So yung mga gusto mag-apply, eto na mga kamamaw. Na-excite ako dahil mga kamamaw, feeling ko marami tayong matutulungan ngayon araw na to. Ayan, papunta na ako ngayon at magkikita kami sa Tim Hortons. Ayan, i-explain niya lahat, lahat-lahat kung paano ba mag-apply, kung saan ba mag-apply, saan ba magpapasa ng resume. At the same time, lahat ng information malalaman nyo ngayong araw na to. So magdadrive muna ako mga kamamaw at pupunta na natin si Ate Eva. Excited na ako mga kamamaw dahil alam ko makakatulong tong video to para sa inyong lahat. Ayan, magdadrive na tayo mga kamamaw. Matagal na to mga kamamaw na sineset up ko talaga na makakausap ko si ate at maitanong natin yung mga dapat, yung mga tanong ba, yung mga tanong nyo na paano ba mag-apply, saan ba pwedeng mag-apply. Yan mga kamamaw. Okay. Sobrang, sa totoo lang, marami tayong kakilala din dito na nag-aayos ng papel talaga mga kamamaw. Pero si Ate Eva, siya lang yung malakas ang loob na magpa-interview sa atin. Kasi yung iba mga kamamaw, honestly, nahihiya kasi yung iba. Mahiya yung iba sa camera. So si Ate Eva is nagbigay sa atin ng pagkakataon. Yan mga kamamaw. Total, actually mga kamamaw, may mga na-share na ako sa Facebook ko na mga hiring na ano ni Ate Eva, mga post niya. Every time na nagpa-post siya, nire-repost ko yung post niya sa Facebook. So may mga kakilala na tayong nag-apply doon. Katulad niyan, shoutout kay Ma'am Shay. Yan. Si Ma'am Shay yan, manager ko dati sa ano yan, sa Tag dito. Manager ko sa TGI Fridays dati. So, nakapag-apply na siya kay Ma'am, kay Ate Eva. So, hindi ko man masagot lahat ng ibang tanong nyo about sa pag-apply. Kaya ako na lang din interview to si Ate para siya na mismo yung mag-i-explain. Or kung sakaling meron man kayong mga tanong or kahit anong tanong about to sa pag-apply nyo, i-message nyo na lang si Ma'am Ruth ng direktahan para at least lahat ng tanong nyo is masasagot, dahil ako wala akong alam about dun sa mga application na ipinopost niya, hindi ko rin mai-explain ng maayos. Hindi katulad ni Ate Eva Ruth na mai-explain niya lahat. Lahat-lahat ng mga tanong niyo, masasagot niya lahat yun. So ay mga mama, magdadrive muna ako at meet na natin si Ate Eva. Yan na mga kamamaw, yan na yung hinihintay natin matagal na, kaya nagpapasalamat ako. By the way, si Ate Eva, pwede na tawag siya Ate Ruth. So ito na yung chance natin mga kamamaw para lalo na sa Pilipinas yung mga gustong mag-apply papunta dito sa Canada. Si Ate ang mag-explain sa inyo lahat-lahat kung paano ba mag-apply, ano ba yung mga hiring, at paano ba ang processing ng mga papers. So ayan Ate Eva. Ano po ba, sa ngayon Ate Eva, ano ba yung mga hiring ngayon sa Canada?
Okay, good morning. Good morning or good afternoon sa lahat.
Opo. <laughs>
Marami kaming nakapost, marami ako nakapost sa FB ko. Lahat ng yun ay available and the employers are willing to give or to provide the LMIA.
Ayun, LMIA yun.
Mhm. And hindi lang ho dito sa Saskatoon, meron din kami sa Alberta, meron kami sa Ontario, meron kami sa BC, at meron din kami sa Nova Scotia.
Oo.
Kasi maraming nagre-request sa akin na naandun na sa Nova Scotia. Sabi nila sa akin, "Ate, baka merong Nova Scotia," kaya nag-request ako sa aming agency.
Oo, ayun. So hindi sa Canada lang ba yun ate o meron din sa ibang bansa, di ba meron din, di ba?
Ah, yes, all over the world kami. May contract kami sa Australia, meron din kami sa UK, at meron din kami sa, saan ba yun? Sa
Australia ba meron?
Ukraine, Australia meron and Croatia.
Ayun, Croatia.
Yeah.
So ano pala ate, bago i-explain lahat, pwede niyo ba ang anong pangalan ng company or ng company niyo?
Okay, I am connected with the Far Trek International Recruitment Agency. Their main office is in Africa, but we are connected in different agencies in Canada. We have four agencies here. We have two agencies in Australia. Meron din kami sa Europe. Mas marami kami sa Europe.
Oo.
Nilalakad namin na maging Mas marami pa kaming agencies na magiging katulong namin sa pag-process ng papers kasi hindi naman namin ma-accommodate lahat yung kung kami lang.
Oh. Oh, lalo kung everyday makita mo pag sa email mo ate, di ba?
Ay nako.
Pagbukas mo halos hindi mo na mabuksan yung iba sa sobrang dami, di ba?
<laughs> Oo. Until now, would you believe that I have 1,684 unread message yon.
Unread message. Oh my God. <laughs>
And then every time I show it to my boss, he always said, "Oh my God."
Yeah, you was shocked.
<laughs> Talagang marami. And natutuwa ako kasi maraming interested at marami talagang kailangan ng tulong.
Oh, yun kasi ang number one talagang focus ko usually si ate tsaka ako. Ginawa ko yung video ito para sa inyo. And then ginagawa to ni ate para makatulong sa mga Pilipino, lalong-lalo na nasa Pilipinas. So ayan, explain sa inyo ni ate ngayon. Ngayon yung topic natin is from yung mga application dito sa Canada. Ate, ano po ba yung mga hiring dito sa Canada ngayon?
Ang hiring dito sa Canada, as you can see, if you can visit my Facebook account, meron tayong front desk supervisor, meron din tayong food service supervisors, dishwashers, cooks and chief cook, line cook. Meron din tayong kitchen helpers at meron tayong mas maraming kailangan ng front counter attendants.
Apod counter attendant. Oh, yun. Yun, nakita nyo, di ba? More on ano siya, tag dito, hospitality.
Hospitality.
Tapos meron din si ating isa pa, ayan, sa farm and explain sa'yo ni ate.
Sa farm. Oh, sa farm. If you want to apply in farm, marami po tayo dito sa Saskatchewan. As much as possible, I want to accommodate all. But yung first po kasi naming batch ay on process na po yung papers nila. Maghintay-hintay lang po kayo. At sasabihin ko rin yung kay Erwin.
Oh, oh.
I-update ko yung kay Erwin lahat.
Ano pala ate tag dito? Yung pag yung ina-apply mo yung sa greenhouse, ano yung ano papasin nila yung resume at the same time, ano yung ilalagay nilang description?
Ilalagay niyo sa description kung ano yung ina-applyan ninyo, like greenhouse or farmers.
Oh, yun.
Ganon.
Ganun din, the same as the food counter attendant.
Same as, yan, oo. Kung ano yung ina-apply niyo, yun ang ilagay niyo para mas madali sa akin na ma-sort out kung saan ba itong taong ito, kung saan ba ito.
Oh.
Pag medyo nakita ko ang resume ninyo ay hindi kayo ano doon, hindi naman ibig sabihin hindi related yung ano mo, kakausapin kita.
Related ba? Oo.
Maaaring mabigyan kita ng mas maganda pa doon.
Okay. Di at the same time ate, di ba, ano tag dito? Isasama nila yung Parang photocopy ng ano nila, ng passport.
Ng passport.
Oh.
If you are a visit visa holder, then you can scan also the visa as well as the passport. And then yun nga pa lang sa resume, lagi ko itong sinasabi at inuulit-ulit na sana pag nagpasa kayo ng resume or CV, i-ano ninyo sa Word format.
Oh.
Wag yung PDF. Ang PDF lang natin yung mga other documents like passport, visa, or birth certificate, or certificate, so on and so forth.
Oh. Ay, yung mga authentic ano talaga na ano na papel. Oh. Pero yung resume, ibang ano siya.
Ay, iba ng ano yun. Kailangan Word format.
Okay, ate. Tapos tag dito, lahat ng pag may mga question kayo or something na gusto niyo itanong, magdirekta kayong tanong kay Ate Eva. Bale, si Ate Eva Ruth na ang mag-i-explain sa inyo lahat. Kasi na-experience ko mga kamamaw, nung ako kasi si Ate Eva, nakilala ko siya nung nagtatrabaho pa ako sa Filipino restaurant. So, kilala ko na si Ate Eva, nakita kong mabait na tao to. Ang sa akin lang, yung pag pinopost ko sa Facebook, wag na ako yung tatanungin kasi hindi ko talaga kasi masasagot. Mas maganda magdirekta ka na kayo kay ate. Kung minsan hindi kayo ma-message natin, narinig nyo naman, 1,000 plus unread message.
Oo.
So hintayin nyo lang yung chance o kaya mag-message lang kayo ng mag-message. Although sabihin natin, hindi naman siguro makukulitan si ate sa inyo. At least makikita niya yung message nyo everyday na ako.
Ganun.
Sabihin natin kung marami na kayong message at malay natin sa mga susunod na message nyo, mapansin ni ate, di makausap nyo sa ate ng direkta, di ba? Yun. So ate, tag dito. Tag dito. Ano ba yung tag dito? Contact number or email ad nyo, ate?
Yung email ad ko ay nakalagay doon sa mga nakapost na job. Doon nyo lang po isi-send yung ano ninyo, yung inyong resume o kung ano man yung documents na hinihingi ko. Ang iba kasi nagtatanong pa, "Ate, saan ko ba ito makikita?" And then pag busy po kasi ako, sinasabi ko, "You can check my Facebook account." Kasi naandun na po lahat ng nakapost na ano doon na job opportunities, naandun po ang pangalan ko at naandun yung email na dapat ninyong pag sendan ng inyong resume.
Pwede rin sabihin ni ate, ano yung email ad mo, ate? Pwede mong sabihin yun.
Yung ano ko, yung email ad ko is efartrek.recruit0202@gmail.com.
Ayun. Tapos yan, direkta na yan. Hintayin nyo na lang yung message ni ate. Yun. So ate, meron ka pa bang ibang i-explain bukod dun sa mga naitanong natin ngayon? Meron ka pa bang any add-ons dun sa ano natin?
So far, na-tackle naman natin lahat yan, ano?
Oo.
But gusto ko lang magpasalamat dun sa mga taong nagtitiwala at magtitiwala pa sa Sa kakayahan ko kung paano ko sila i-accommodate. Kung minsan may nagiging masungit ako, siguro dapat intindihin nyo din kasi hindi lang yan ang trabaho ko, may full-time job po ako.
Oh. Ayun.
Bali, part-time ko lang po ito, but nakikita ko in the future na baka i-full-time ko na rin ito kasi I really love to help people.
Oh.
Hindi lang po Pilipino. Lahat.
Tsaka ano ate, no, di magkaka-office na kayo dito, no?
Mhm.
Oo.
Soon. Maybe next year or this year.
So, na yun na.
Depende. May mga papeles pa kasing nilalakad. Hindi pala ganun kadali yung kala ko kasi madali.
Oh, medyo mabusi. Kahit yung mga simpleng ano lang ate, like for example, gagawa ka ng business dito na yung mga maliliit na business ba matagal.
<chuckles> Oo. Mm, mm. Oo nga daw, oo.
Tsaka mahal talaga daw, mahal. Grabe.
At mahal talaga ang agency.
Oo.
Kaya hindi man po sa akin nanggaling yung perang ilalagak diyan.
Oo. Oo.
Ayoko lang banggitin na muna kasi ayoko maudlot.
Ayan. Oo. Di natin babanggitin muna yung mga price din kung magkano ba yung ano talaga yung babayaran nyo.
Oo. Mm. Mm, mm.
Pero usual, kung talagang ang mausapan dito is kung talagang willing ba kayo makarating dito.
Mm. Hmm. Mhm.
Wala namang sinasabing libre. Wala namang sinasabing libre.
Mhm.
Lahat ng bagay.
Correct.
Although, para sa akin, makarating kayo dito kung sakaling gumastos man kayo, is madali namang mabawi yan kasi when it comes, when you compare from dollar to peso, mabilis nyong maibalik yung nagastos nyo kung makakarating na kayo dito.
Correct. Peso.
Mas madali nyo na siya mababayaran. Not like kung nasa Pinas kayo, syempre mabigat talaga na maglalabas ka ng ganito. Pero pag nandito na kayo, hindi na siya ganong kahirap o worth it.
Worth it, worth it.
Tsaka hindi na ganong kahirap. Usually dito, mas maganda kung talagang yano, tag dito, ako ang tatanungin nyo talaga, mas maganda bandang Saskatchewan kayo pumunta kasi mas mabilis magkaroon ng application ng permanent residency.
Correct. No process.
Mas mabilis siya kaysa sa ibang like Alberta or malalaking city yon.
Oo. Kasi yung mga requirements natin dito sa Saskatchewan, although may pabago-bago pa minsan-minsan, pero kung sa ano, kung sa bilihin is affordable ng tinatawag.
Oo, yun.
At saka dun sa ano, sa minsan kasi nakakatanggap ako ng <clears throat> matapos kong entertainin lahat ng mga question niya, sasabihin sa akin, "Ay mahal." <chuckles> Di ba pero hindi natin naiintindihan ko yon kasi alam naman natin na mahirap talagang kitain ang pera kahit naman ako, kahit naman ikaw, Jerwin, di ba?
Oo. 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 Oo.
Pero ang lagi kong ina-advise sa kanila, if you are in doubt, you can go to other agent or you can go to other agencies. And then you can compare my price, our price, to their price.
Yeah. Yeah.
Ayoko po kasing manira ng ano ng ibang agencies kasi pare-parehas lang po tayong gustong kumita at pare-parehas tayong gustong mabuhay, makatulong.
Oo. Oo. Makatulong, tsaka makatulong. Ayan, oo.
Yun.
So, ayun, tama nga siya sabi ni ate, may point siya na Naintindihan naman niya minsan kung minsan nagda-doubt kayo or something na gano'n.
Mm.
Wala namang sapilitan. Walang sapilitan, hindi namin kayo pinipilit na mag-apply kayo.
Yes. Correct.
Kaya ate, maraming agency na pwede nyo pag-applyan.
Mhm, mhm.
Ang sa akin lang, ito yung binibigay ko sa inyong chance na meron chance na makarating kayo dito. Ito na si ate, baka pwedeng matulungan niya kayo at
Mhm.
makamit niyo yung dream niyo na not like only Canada, pwede sa ibang lugar, pwede yon.
Mhm.
So ayan, maraming impormasyon. Lahat nung email ni ate, contact number ni ate, tapos yung mga agency, ilalagay ko dyan mismo sa vlog na yan. Ilalagay natin yung picture, yung screenshot ko siya para at least may guide kayo kung paano kayo mag-apply o paano nyo kontakin si Ate Ruth.
Mhm. Mhm. Mm.
So sana mga kamamo, ano, may mga shoutout ka ba ate para sa shoutout para sa Pilipinas, mga kamag-anak mo?
Ah, <laughs> sa Pilipinas, of course, yung mga kapatid ko dyan, mga kapatid ko lang naman and mga cousins.
Taga saan po ba sila kuya ate?
Taga ano ako, Cam Norte ako.
Oo.
Bicolana po ako. Sa mga Bicolana dito at Bicolano dito, contact me po kung kailangan ninyo ng help or kailangan ninyo, hindi naman help, guidance or mga ganong ano, senaryo kung kailangan ninyong ng trabaho.
Oo. Oo.
Minsan po nakakatulong din po ako. Wala pa po ako dito sa trabaho ito, tumutulong na po ako sa iba't ibang lahi, hindi lang po Pilipino.
Pero ate, so far pala, bago natin matapos yung video, di ba since na nagsimula ka, meron na bang mga nakarating
Mm. Mhm. Dito sa ano, actually,
sa kahit saang lugar na nag-apply sa'yo?
meron na po kami sa Croatia, yung pong hospitality job po yun. At meron na rin kami nakaprocess na lima ulit. And then dito po sa ano sa Saskatoon, meron kaming 17 para sa ano sa farm, sa greenhouse.
Greenhouse? Oo, sa greenhouse.
At patuloy pa po kaming kukuha ng mga tao para sa greenhouse.
Yun.
Kasi talagang ang greenhouse, sabihin ko na ang totoo, affordable talaga ang price nila.
Oo.
Affordable yon at saka pasok din yon sa road to PR.
Oo, yun, di ba?
Yun.
Iyon ang mahalaga mga kamamaw. Ang payo ko sa inyo, kung pupunta kayo dito, huwag kayong mamimili ng trabaho.
Correct.
I-grab nyo, basta katulad ko ako, na-experience ko, from sa Pilipinas ako, nag-apply ako, season na lang nakuha ko, which is parang 6 months lang ako na trabaho lang tas uuwi, pero ginrab ko.
Mhm.
Pero ngayon, tingnan nyo mga kamamaw, kahit paano, naswerte si Kamamaw, nagkaroon akong permanent residency ngayon.
Stable ka. Andiyan ang pamilya mo.
Okay na, maganda, nandito na yung pamilya ko. At the same time, na may trabaho na akong mas maganda, medyo mas malaki yung sweldo kesa before. Kaya kumbaga ang payo ko lang is tiyaga-tiyaga lang talaga.
Mhm. Be patient.
Kasi oo, tama.
Mm.
Dapat pasensya, tsaka talagang makukuha mo talaga yung bagay na gusto mo, unti-unti lang yan mga kamamo. Yan, sample na kay ate.
At saka, At saka i-share ko lang, Jerwin, ha.
Sige. Oh.
Ako po, pag-apply namin dito, hindi po agad-agad. SINP po kami, pero naghintay po kami ng 2 years and 6 months.
Mm.
Kaya talaga pong, ano, lagi kong sinasabi sa mga aplikante ko, ay, andito na kami, ano, ate, kailangan mas madali kami. Lagi kong sinasabi, hindi lang kayo ang aplikante.
Oo, tama.
So, be patient. Yun lang lagi sinasabi ko, be patient.
Oo. Mm. Tsaka tiwala.
Malalaman naman natin yun.
Oo, tsaka tiwala.
Kailangan lang talaga ninyo magtiwala.
Tiwala, yan.
At magtiwala lang kayo sa akin at hindi ko naman kayo lulukuhin.
Mm. Oo.
At saka ano ako, napaka-visible ko po. Lahat po ng picture ko po sa Facebook ay <laughs> totoo.
Mm. Oo, tama yan.
<chuckles>
Wala yan. Ang tsaka point naman, di naman magpapa-interview sa akin si ate para ipahiya niya yung sarili niya.
Mm.
Kumbaga, proud siya na ipinakita sa inyo at makatulong siya sa inyo.
Mhm, mhm. Makakatulong.
Yan. Nandito lang kami ni ate para tumulong sa inyo mga Pilipino.
Mhm. Mhm, mhm.
Yan.
Mhm. At saka ano nga pala, may idadagdag ako.
So, ano? Oh, sige ate.
Kasi ang daming nag-aano eh, ang daming ay, hindi ko kasi maano kung ano yung tamang term, pero yung parang nagka-copy paste ng aking mga job opportunities in my Facebook wall.
Oh. Oh. Ah, parang inaano siya, yung kumbaga nai-scam yung iba, parang oo.
Oo, parang <chuckles> sabi ko nga, kaya po ang ginawa ko, nakaano po ako ngayon, ang setting po ng Facebook ko hindi na po public.
Oh. Tsaka ipo-post ko na lang dito yung ano, yung mismong ano, yung talagang dito, Facebook account ni ate para at least kung may makita kayo sa Facebook na iba yung itsura ng account, hindi po si ate yon.
Nakaano na po, yung Facebook account ko. Oo, oo. Oo.
Ayun.
At saka kung may kaibigan kayo na gusto niyong i-refer sa akin, sabihin niyo na muna sa akin, i-message niyo, and then mag-ano kayo ng friends request, saka ko i-accept.
Oh. Ayun, tama kasi ganun ginagawa ko kay ate every time.
Mm.
Honestly, yung sa isa sa 17 na tao dun sa greenhouse na pupunta dito is manager ko po dati yon, si Ma'am Shay.
Mm. Mhm.
Yon.
Mhm, mhm, mhm.
So, ganun ang mangyayari lalo kung kakilala niyo naman si ate dito sa mga taga Saskatoon. Kung kakilala niyo si ate, i-message niyo muna si ate, pakilala niyo yung taong magsisend ng resume para at least alam ni ate o alam ng tao kung sino talaga yung tamang taong pagsisendan niya.
Mhm. Tao.
Yan, para clear tayo sa lahat ng bagay yan, ate.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
Yan.
Yes, doon sa mga nag-email sa akin na hindi ko pa na-open yung <chuckles> email ninyo, pasensya muna ha, pero mabubuksan ko lahat yon kasi kailangan ko talaga makita. At alam ko naman na kailangan nyo talaga ako, ang services namin.
Mm. Mm.
At gusto ko talaga makatulong as much as possible. Kung pwede nga, lahat kayo tulungan eh. Ang kaso, depende yun sa, ano, sa job offer, di ba?
Oo, tama. Mm. Mm. Tsaka yun natin, sakto pala yun. Baka sakaling ano, titingnan natin kung nag-aano rin ba kayo ng mga tourist, di ba mga ano rin, mga parang Tag dito, yung mga visa-visa na parang tourist visa lang, meron ganun.
Ah, meron kaming inaan pati yung sa student, pati yung sa SINP po kung gusto ninyo magpa-process, kung pati yung sa PR, mga gano'n ano.
Wala pa sa ngayon. Oo.
Pero ang pinaprioritize namin ngayon yung may mga visit visa na papel.
Oo.
Kasi by 2025, maaaring wala nang tanggapin na gano'n or maaaring i-extend, depende. Pero ang sabi nga namin, kung kinakailangan matulungan natin itong mga walang trabaho at syempre mahirap ang buhay ng isang turista dito, 'di ba?
Oo. Parang ang pakiramdam mo yung di ka makatulog kasi nga feeling mo anytime uuwi ka na, yung mga ganun ba.
Mm. At saka gustong-gusto mo talaga makatrabaho kasi yung ibang may mga visit visa dito na papel, talaga pong ano, nagastos sila.
Oo.
Grabe ang gastos nila, alam ko po 'yan. At ang pang-pocket money nila or show money, talagang minsan po ang iba inutang pa yun ha, hiniram pa yun. Kaya naiintindihan ko 'yan. Naiintindihan ko lahat 'yan. Kaya as much as possible, yun talaga ang gusto naming tulungan na muna. Mm.
So ayan, parang standby lang, tapos basta lahat ng interesado, nandito lang si ate para i-assist kayo sa lahat ng mga tanong nyo na mga balak nyo talaga mag-apply dito sa Canada.
Mm. Mm.
Yan mga kamamaw.
Mhm, mhm.
Sana marami kayong impormasyong nalaman ngayon at ako'y nagpapasalamat dahil nabigyan ako ni ate ng ano, pagkakataon.
Ay, salamat din sa pagkakataon ko.
Sobrang ano talaga, biglaan lang talaga kahapon.
<laughs>
Kaya sabi siya kahit may pasok ako kagabi, nung sabi ni ate, sige bukas, oh sige bukas, kahit walang ako sa tulog, walang problema.
Oo.
Ang mahalaga, mapakita ko sa inyo o ma-explain sa inyo ni ate, magkausap at mabigyan kayo ng magandang impormasyon.
Mm, mm. Mm, magkausap tayo, mm. Mm.
Ayan mga kamamaw, sobrang tagal na natin itong pinakahihintay.
Mhm.
So sana mga kamamaw, na-enjoy nyo yung vlog na to. Mag-comment lang kayo dito sa YouTube channel natin at ma-appreciate ko lahat mga kamamaw, lahat ng komento nyo, lahat ng papuri or kahit ano man yan mga kamamaw, ma-appreciate ni kamamaw yan.
Mhm, mhm, mhm.
So please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw. Nakala nyo tapos na, hindi. May nakalimutan pa si ate. May pahabol daw si ate at ayun si ate, pahabol niya na.
Oo. Yung ano, nakalimutan ko kasing banggitin kanina, meron din kaming ano, job opportunities in USA. Kasi ano din namin yon, international recruitment nga ang ano namin. Meron kaming kailangan na 25 caregivers. Meron dyan nakapost sa Facebook ko, if interested, then you can message me or you can submit your documents. Ang salary, hindi ko babanggitin at hindi ko rin po alam. Depende yan sa inyo during the interview.
Yun. And, sige, sige ate.
And ito pa, ha? Yung po palang mga nakapost na ano ko, na job opportunities dyan, kailangan po ng bawat isang job opportunities ay 25 na tao or more than that.
Oh, I see.
Yun.
So ngayon, alam niyo na. Bale lahat na yan, ire-ready ko na yan na habang nagsasalita si ate, magpapop up yan sa video natin para at least automatic alam nyo na agad kung saan nyo ipapasa yung resume nyo at kung ano yung mga a-applyan nyo.
Mhm.
So ayan mga kamama, may USA pang kailangan pala, nurses.
Mm.
So ang daming job opportunities para sa inyo. Para sa inyo, ibibigay sa inyo ni ate ng chance.
Mhm.
Ayan, kung magusto nyo, i-grab nyo lang yung opportunity na yan.
Mhm. Correct.
At siguradong pwedeng mabago ang buhay nyo. Katulad ko, ako hindi ko sinasabing mayaman, hindi. Walang mayaman dito sa Canada. Pero masasabi ko, buhay ang pamilya mo.
Correct.
Yun lang ang masasabi ko.
And you can afford what you want to buy, 'di ba?
Oh, yun. Nandun na lahat yun. Pero hindi na ibig sabihin, pa nag-Canada ka, nag-US ka, mayaman ka na, hindi.
Mayaman. <laughs>
May mga utang din kami dito mga kamamaw. Pero, i-compare mo yung sarili mo. Di ko minamaliit yung mga nasa Pinas. Ang sa akin lang is, i-compare mo yung bilang buhay ko noon sa buhay ko ngayon is medyo mas maganda siya kaysa dun sa dati. Pero hindi ibig sabihin, walang buhay sa Pilipinas, hindi yun.
Mhm. Mhm.
Kumbaga, ang pinag-uusapan nandito is parang tag dito, yung bilang ano tag dito, nakalimutan ko tawag doon, yung bilang si ate o bilang ako, kumbaga sa kanya-kanya nating ano, kanya-kanya nating buhay, para sa akin, malaki na itulong na itong Canada.
Mhm. Mhm.
So ayan mga kamamaw.
'Di ba nga sabi, there's no place like home.
Oh. Oh, yun. <laughs>
<laughs> Yun talaga. Kaya sige po, magpumunta kayo dito sa Canada, sa tulong ni Jerwin or ako man o kung sino man pong agent, welcome po kayong lahat dito.
Oh. Ayan. So may mga nag-comment dun sa akin. I think, di ko alam kung African or parang ano siya, black lady siya.
Mhm.
Parang gano'n, nag-comment siya doon na where I can apply, sabi gano'n.
Mhm.
So this is your chance.
Oh, okay.
You can watch my video and then you will see where you can apply or you can submit your resume.
Yeah.
So, yan.
Mhm.
Thank you so much for your comment.
Salamat.
Salamat.